Hindi ko na nakuhanan. Inanod ako, lakas ng agos eh. Hindi, nakuhanan ko kanina. Ito. Good morning guys. <clears throat> Another adventure. Another day of hunting. So ngayon kasama ko ang Palos Mafia. At may re-raid kami, may re-raid din na naman kami. Isang spot dito sa Laguna. Tourist spot ito dito sa lugar ng Cavinti. So as of now, nandito pa kami sa Nagcarlan. Nag-load muna kami ng aming mga secret weapon. Ayan ang mga Palos Mafia. Parang wala si Kuya Tepong.
Dadaan po, dahil sa lili po ang ano.
Dadaan sa Liliw, okay. So as of now, go na tayo. Alis tayo. Ang oras ay mga alas 6 ng umaga. At kasama natin syempre, ang tropa. So mahaba-habang biyahe ito, mga around isa't kalahating oras.
Mahaba ang biyahe, malayo daw lakad.
Sana.
Mga isa't kalahating oras siguro bago tayo makarating doon. So ang way natin, itong Liliw na, kakaliwa na tayo, kakanan sa Majayjay.
Majayjay.
Pero dun sa ano, may doon kay Tepong yung kantuhan na yun. May daan doon papuntang Majayjay.
Okay, sige.
Yan na lang, gagay na lang.
Sige. Sa harap na ako. Baka maliw na naman ako. <laughs> Okay, let's go. Luisiana Public Market. Pamilihang bayan ng Louisiana. At kami mamimili ng aming ingredient. Makakahuli kami ng palos, panlahok, tapos bibili kami ng bigas.
Panay na ang bigas.
2 kilo.
Baka wala namang bigas.
Ba? Dito ang palengke. Ayan kuya, pili na kayo. So, bibili tayo ng nyog. Papagatan na natin. Papagatan natin kay kuya tapos.
Oo, papaganda mo para makita niyo.
Oo, sige. Tapos ito, luyang dilaw.
Oh, sir, luyang dilaw.
Dito tayo sa pamilihang bayan ng Louisiana. At sabi ko kay Kuya Barry, ginatang palos ang gagawin natin. Kaya bahala na siya maghanap ng ingredient.
Ginatang palos. Dilaw.
<laughs> Approaching na tayo ng Cavinti Underground River and Cave Complex. Pababa na tayo.
Ayan. Hindi kasi napakataas niya. Kung doon nadaan sa dagat, sa water na yun eh.
Ano yung layo din ito mula doon sa National Highway?
Palit na palit, nawawala nga ang
Layo. Bundok na yan. Sa kabila niyan, Mauban, Quezon na yan.
Nakilis dyan.
So, hanggang dito na lang kami.
Taranta!
Dito na lang tayo, huwag ka nang liliban ng delikado dito.
Hindi na rin ang aking pangalan, pare aking mga pangalan.
Oh, dito na lang tayo. Maniobra ka na lang dyan. Bay, tabi na lang natin dito. <clears throat> Ito na lang.
Iba po dito, walang tipo.
Huwag kang susugal dyan, baka mamaya mahirapan tayo. Okay, finally we're here.
Oh, iniwanan ng bigas.
Ah, wow. Wala tala, ano.
Di mo ako, may dala na ako.
So liblib na lugar na ito, doon sa baba, pababa tayo doon.
Nakita ko yung ikaw ba yung naka-vlog na bibigay tungkol din nung nakita ko?
Andun yung Cavinti Underground Cave and River Complex.
Ako, oo, nakita ko nagdadala siya.
Napakaganda ng lugar na ito, guys.
Mga Kevin.
Very pristine dahil mula doon sa napakalayo, wala nang kuryente rito.
Ipinasa agad sa amin na.
Wala ring cellphone signal, dead zone na ito.
Ipinasa agad sa group ha. Nakita ko yung nalalayon.
Kaya talagang hiwalay ka sa kabihasnan.
Yun ang pupuntahan natin, yung kuya yun.
Isolated ka sa lugar na ito. Kung dito sa ilog.
Ay, kasi napunta ako ng outlet niya papuntang dagat.
Oo.
Sa Mauban. Ay, talagang nung huli punta ko diyan, 7 palos huli namin nun.
So pero ngayon, kung makita mong tagiliran,
Aring pare ng ano,
Ay, talagang wag lang malamang pa kasi gwardyado, wala naman nalalason dito.
so malamang may mahuli tayo.
Malakas ang kutob ko.
Okay. So, veterano ang kasama natin. Playground nila ito noon. Mula nung kabataan nila, pati ang outlet hanggang doon sa Mauban, Quezon.
Yung outlet ito, yung dagat nasa Quezon, no? Dagat.
Ang ilog kasi na ito, tatagos doon sa bundok na yan. Ang lagusan niya sa Mauban, Quezon. At sabi ni Kuya Tepong, yung dagat na hinuhugusan nito, doon sila namamana.
Dagat na dagat na ang punta niyan. Oh, yan, sinasabing falls, ayan.
So, ayan Kuya Onyot, pakiramdam ni Kuya Tepong, may laman daw talaga dito, hindi tayo masisira.
Sana, sana.
Napakaganda, napapaligiran tayo ng mga puno, napakatahimik. Ang marinig mo lang dito, lagaslas ng tubig. At ayun, nakita ko na. Nakita ko na. Napakaganda ng view.
Maganda, maganda.
Araw pinlano namin ni Parang Tambo nung araw na makaparini sa kuweba ng Cavinti.
Kaya pala maluha-luha kayo, Kuya Bata, Kuya Nari.
<laughs> Ay nauna siya namatay.
Tahan na.
Kaya ako lang ang makakaparini ngayon, hindi mo naman ito.
Hindi bale. Puntahan mo yung puntod niya. Pakita natin ang picture.
Sabi ko, pare, ano na, nakapunta na ako.
<laughs> Shout out mo na lang. Shout out dyan.
Ano?
Ano-ano mga gagamitin natin niya, kuya?
Bali, dadalhin din natin yung itong maliliit
Panghipon, no?
para baka makachempo tayo malalaking hipon.
Ito pang hipon na ito.
Hindi, bali na andito yung pang...
Yung malaki, pampalos na malalaki yan.
Ito kay Kuya Tepong ito. Oh, old school. Old school but reliable.
Ba, hindi mo na kayang bilangin yung ulo niya. <laughs> Kaya ganyan eh.
Hindi matatawaran. National treasure na ito pagka in-auction mo sa ano.
Saka yung malaki niya, yung kamay muna siya, yung... kaya ako di gumagamit ito, hindi ko pa alam ang...
Ang sabi ni Boyet, yung ating tour guide dito, marami daw mga tiklasan dito at palos. Ngayon, ito, Kuya Unyot, panghipon ito. So paghipon, ito ang gagamitin natin. Mo kay Aquaman yung dulo. Maliit lang. Pero pagdating sa palos, ito na. Ito na sinasabi ko, abangan ninyo. Mamaya pag ginamit ito, pag ginamit ito, pag ginamit ito, malamang makakahuli tayo ng malaki-laki. Ano, Kuya Nare?
Makakahuli tayo basta makakakita ng mga palos.
Okay. Ito yung kay Kuya Tepong. Old but reliable.
<laughs> All this but good is.
Customized. Makikita niyo pinaglumaan ng panahon, pero sa pinaglumaan niya, alam mong maraming pinagdaanan ng mga panana ito. Okay? So Kuya Unyot, anong plano natin?
Saan tayo? Sa ibaba.
Ang sabi ni Boyet,
Bumaba muna pala.
uuna lang tayo doon sa taas, pupuntahan natin yung pinakataas, pinakadulo, and then doon tayo magsisimula, pababa na tayo.
Parang wala sa palos, titisin lahat.
Pabalik dito sa base natin. So yun ang magiging ano natin. So kung ano man ang makita natin, edi tirahin na. Ano?
Sige, sige. Sana swerte.
Ang gandang adventure nito, guys. Cavinti Underground and Cave Complex, first time narating ng Palos Mafia. Ang napuntahan kasi daw nila yung sa paanan lang nito, doon sa Mauban, eh, doon sa kabilang bundok.
Hindi pa dahil kay Albert. Baka no, kasalukuyan ginagawa pa lang.
Ngayon, first time nalalapag sila rito. At base nga, nung dinadaanan namin, nakita nila, grabe, pristine.
Gawa natin ang gamit dito.
Tingin daw nila sila yung makakauna dito. At sana,
Nandiyan yung mga gamit.
Gamit mo.
makarami tayo. Kaya let's go! Rest na tayo!
Kaya na rin, baka ito yung inaanong minimiti mong palos.
Yun, sabi. Sabi,
Saan?
Ayan. Ayan oh, ang ganda.
Saan? O, kuha tayo saging.
<laughs>
Mga 30 minutes na nalakad. Bumabaw na mga paa namin.
Talaga. Nakaihi na kanina.
Gagaya ko sa Albert, naihi na sa Ruwal. Wala nang time na first time nasa Virgin Forest.
Talagang ang buwang gubat na rin, ano. Bundok na bundok ang panggubat.
Yung sa bundok ba? Nalagay ng basahan lang ang pagka nahawakan ha. Pinahasangan bago hahagisan ng damit.
They are in the triple D.
Ayan na.
Ayun na. Narinig na.
Hindi na kaya pala pito na lang.
O di sa libo.
Ayan oh.
Para ito hindi maglilisan na eh.
Tayo mo.
Waras.
Yun nga tayo nasa Mukmuk po sa Edos, susun mo yung gubatan.
Bago marating pala ang lugar na ito, grabe. Natang ka ng gubat. Doon na sila oh.
Sana naman ay makasama ang panahon. Ngayon. Baka pati ang ano. Gubat.
Ilog na rin. Tapos.
Wala, tulad na. Wow! Ay.
Whew. Ito na ang ilog na hinahanap-hanap natin. Ayan ang bundok. Tawid pa tayo sa kabila. Tayo sa kabila. Okay, so scattered na sa playground ng Palos Mafia. Lumulusong si Kuya Barry. Si Kuya Nyot, andun na. Si Kuya Nari, andun. Di na matanaw. Kanya-kanya area na sila. Si Kuya Tepong nasa taas. Kasi may nakita sila ngayon. Andun sa baba. Kinakasan ni Kuya yung kanyang ano. Kinakasan yung pana. Medyo malaki-laki daw ito. Tara, puntahan natin.
Nakakasalam ay. Bakit hindi kumukulo?
Lilipat kami doon sa taas. Ang problema, wala madaanan kaya improvise. Nagawa kami ng balsa. Tutulak na lang namin ito. Ah, che, ha, wag tataob ha. Oo, oh, doon. Kita mo na, kita mo na. Ayun yung kabila. Iliko mo dyan, che. Hilahin mo yung unahan, yan. Grabe, ang ganda ng lugar na ito. Napakaganda ng lugar na ito. Ito, ang kuweba nito. Ang stretch daw niya, mga 1 kilometer. Kaya lang, hindi pa nila explore dahil may mga hayop daw sa loob. Baka daw may ahas masawa. Kaya napakaganda nitong lugar na ito. Grabe. So, ahon kami doon. Diretso kami doon, explore pa natin yung lugar doon sa taas. Go!
Ito yung tinatawag na uway. Uway. O kaya ratan. Ang gandang ano nito, napakatibay nito. At ito yung humahaba ito, talaga mahaba ito. Dito mo lang sa gubat makikita. Ito, ginagawa ito sa mga handicrafts, sa mga silya, mga tumba-tumba. Maliit ito eh, pero merong gabraso ang laki. Napakatibay nito. Ang dami nito rito. Napakaganda ng lugar na ito. Bihira pa nakakarating sa lugar na ito. Ganda. Napakaganda ng lugar na ito. May nakita dito. Lulusungin natin. May nakita dito ang Palos Mafia. Dito sa ilalim na ito. Ngayon kinakasala ang pana. Panoorin natin guys kung paano nila tirahin yung palos. Kanina pa sila naghahanap dito eh. Paikot-ikot sila. And then ultimately, nakita nila yung lungga. Yan sa lugar na yan. Papanain nila. Hindi naman daw kalakihan pero tignan natin.
Sobra naman, tubig na yun. Tubig na yun. Kita naman. Mabibigti. Kapag malungkot.
Hindi na lang.
So guys, so, hindi ko na nakuhanan. Inanod ako, lakas ng agos eh. Che, nakuhanan mo kanina.
Pag-ahon hanggang dito.
Eto, hindi kalakihan, pero ayos na to. Kanina pa tayo naghihintay eh. Sana makaisa pa. Anyway, salamat sa Diyos, di tayo napahiya.
Ganyan din yung pinanguha natin na
May isa tayo pag sasalu-saluhan ngayon.
Kandala, kani eh.
Mapapansin mo sa mga mafia, ganito ang style nila. Wala silang dalang pana. Ang kanilang pana, nasa tabihan lang. Ang ginagawa nila, silang apat, kanya-kanyang pwesto. So, ang ginagawa nila, hanap muna sila. Galugad doon, tingin dito, tingin doon. Tinitignan nila yung mga ilalim ng bato. Pag may napuna sila, may nakita silang palos. Yun yung time, paplanuhin nila kung paano titirahin. Ang gagawin nila, kukunin nila yung pana at saka lang sila lulusob dala yung kanilang pana. Ganun ang style ng mafia.
next time.
Salamat. Salamat ulit sa
Okay. So, next time.
adventure na ginawa natin. Although isa lang nahuli natin, hindi kahit paano pinagbigyan naman tayo.